Ayan po mga katrabaho. Uh, nagbibent na po tayo ng mga bakal natin, yung pinakatulay natin, yung pinakapundasyon natin. Ayan, mga sixteen,
Ako po tanay danalaya palang kisyon. Singkuyo nga kay ko.
Ito balo kayo. Ginawa niyo.
mga uh, ano po yan, yung pinakaparilya natin sa ilalim, yung pundasyon.
Ito ba miya kanya kaya kasi alam mo parehas eh.
Sige, pwede na.
Uh, sixteen millimeter po yung mga ginamit natin.
At ina akong gawa itang tutong kinaw yan, ba na kayo magkaya?
Tapos yan, ito yung mga materialis natin, puro sixteen yung mga ginamit natin.
Ina akong pantulong kinaw yan.
Oh.
Ano na ko mo tamo ba?
Ayan. <clears throat> Lahat ng ano, yung mga pinakapundasyon natin ay pinapaputol ko na para pagdating natin dun sa site ay
Makuha ito bang poge.
Na?
magtatali na lang tayo dun, di na tayo mahirapan. Kasi dito medyo mas maliwalas yung ano natin dito, pwesto, no, yung lugar na pag pagbibent natin sa mga fabricate sa mga bakal natin.
Ito guys, please.
Tapos yan, tingnan natin kung sino yung pinaka mas malakas sa kanila dalawa o magbent. Oh.
Yan na.
Tignan niyo yung reaksyon ng mukha. Ayan o. <laughs> Oh, napapairi siya mga katrabaho.
Hmm, kami. Makuha japin yan, eh, dana.
Hmm, ito na yung mga stirrup natin dun sa pinaka beam.
Nanti kita pain kaiban kay mga pagmahalag sa kurang kay.
Ha?
Ito, mabakbak yun.
Oh, ayan oh.
Ito na mo.
Yan yung ating ano, mga biga, no, sa doon sa ating tulay.
Basic ka talaga ba, poge?
Ayan, boom.
Basic ka talaga.
Ano ha?
Basic.
Ay, <laughs> basic daw. Basic ka mo eh, napapa
Basic ka mo eh, paman kamali na kita mo. <laughs>
May lati yun ito.
<laughs> basic basic ka.
Ay, daan tayo.
Nakaisa ka pa lang, yung mukha mo parang parang yunupina ng ano, lata. <laughs>
Oh.
Ayan, oh. Tapos meron taga taga-hawak doon.
Tulad may katang kain eh.
Tapos yung sukat ni ni Ron Ron, no, tawag sa kanya dati Sipit. Interview natin mamaya, no, bakit tinawag na Sipit? <laughs> Ayan.
Pero ngayon hindi na sumisipit, bumubuka na ako.
Ayan oh.
Dinalalak na lang, am.
Ah. Ano, tala, ano?
Ay, ba poge, oh.
Ron, bakit na binansagan kang Sipit? Ano ba 'yon? Ha? Iyan mo nga. Para malaman ng ano, yung mga manonood, yung mga viewers natin kung ano sa ano talaga yung sipit. Merong ano 'yon, may talipanpan yung kumbaga yung sipit na 'yon.
O yan. Ano yan? Kaya ako tinawag na si Sipit mo, sikreto malupit yun ah.
<laughs> Oo, sikretong malupit yun, kaya daw tinawag na sipit.
Kaya itong malo.
Eh ngayon, kaya mula nung pagtanda niya hanggang ngayon, eh
Yan, kali.
Ano, alis.
inialas na dal, uh, talagang dinala na yung pagkatanda ng sipit.
Senior citizen na.
Kaya ilan years ba yun nung bago na tinawag na ano? Siguro mga nasa eight year, uh, mga nasa seven, no? seven years ka pala, ay seven years old pa lang, no?
Oh, one. Okay, bitik ini.
Kapag talagang inipit niya mga katrabaho, may amoy yun eh. <laughs> Ngayon kayo na lang bahala kung ano yung may amoy na ipit yun. <laughs>
Tagal mo.
Ah, ulaan nyo na lang kung bakit pag inipit niya may amoy. <laughs> Hindi lang natin alam. Ah, tapos sabi mo kay ano. Oh, shout out mo pala si Ate Andrea, oh. Ayan, shout out pala kay Ate Andrea na kailan siya umalis noong Biyernes, no?
Eh, ito. Ano, Biyernes.
Mm, nasa Amerika sila tsaka si Ate Luming, uh, katrabaho. Ayan, nag si
Apo kita ko ira po kini.
sipit na ninilipit. Ayan yung ating pamputol, yung katop. Yung katop natin eh madaling ano, nasisira kagad yung ating binibiling carbon, no? Siguro may diferensya na yung ating ano, uh, ano ba tawag doon? Yung armature niya mga katrabaho.
Amacho.
Ayan oh, mga katrabaho. Na pag nakapag-relax-relax tayo ngayon dito sa ano, ilalim ng mangga. Ayan, nakaduyan tayo oh. Napakasarap palang magpahinga mga katrabaho pag ganito. Nakakamiss yung mga ganitong ano, yung ganitong pahinga sa ilalim ng mga puno, no? Napakalamig. Unang-una, nandito ka sa ano, tapat ng bundok ng Arayat mga katrabaho. Napakaganda ng view, no? Tanaw na tanaw mo yung ano, yung bundok ng Arayat, oh. Ayan, oh. Kaya habang nakaduyan ka tapos naka ayan, nakahiga ka, tapos medyo inuunggoy-unggoy mo yung ano ng duyan mga katrabaho. Ayan, nakatali sa dalawang sanga ng mangga mga katrabaho. Kaya napakasarap talaga magpahinga. Lalo maganda talaga, dapat ganito yung pinakalote mo, no? Maluwag, ma, maluwag, no? Para ano, masarap magpahinga. Talagang nakaka-relax na relax po siya mga katrabaho. Na yung mga konting stress eh maiiwanan mo, no? Lalo na sa mga trabaho natin, kung minsan di natin talaga maiwasan na lagi tayong may stress, no? Pero sandali lang yun pag ano, kalimutan mo na yung mga stress na yan. Kaya kapag nakapag-relax ka, eh limutin mo yung mga ano, stress na sa trabaho. Ang isipin mo ngayon kung paano ka mag-relax sa duyan sa ilalim ng mangga, mga katrabaho. Anong mga hinahanap-hanap natin, oh. Ayun, oh. Pitas tayo ng mga saresa. Ito po yung pinaka ano natin dito, uh, ubas dito sa Pampanga o rito sa Pilipinas, no? Mga ayan, nung mga bata po kami, yan, lagi po kami kumukuha ng mga saresa, paramihan nun mga katrabaho. Ito natural na matamis talaga to. Oo, oo. Ah, hindi siya pagdating sa mga sugar, hindi siya ano mga katrabaho. Ayan, oh. Ito po yung mga saresa, no?
Ayan, kinakain ko. Matamis naman eh. Ano. Yan, napaka ano lang, maliliit lang yung mga bunga nila. Dati nung nag-aaratilis po kami kumukuha eh, napakalaki ng mga bunga nila, no? Ngayon eh, ewan ko, napakaliit ng mga ano nito. Ang bunga nung aratilis. Nagawa namin nun eh, ginagawa pa namin ng ice candy to. Lulusawin namin, tapos lagyan namin ng tubig, uh, gatas, tapos yelo, no? Ayan, oh. Ayan, ito po yung kanilang pinakatindahan nila. Bali, dito na sila naninirahan. Ang dating tirahan nila ay nandun pa sa sa highway, dun sa may Purok Uno, sa Barangay Gatchawin. Ito, sako pa rin ng Barangay Gatchawin ito mga katrabaho. Ayan. Dati itong pinakakalsada na ito ay talagang totally hindi po siya maka, hindi po makakadaan yung mga sasakyan dito, yung uh, lusutan ng San Juan Baño tsaka rito, hindi talaga uubra mga katrabaho dahil itong kalsada na ito dati ay napakaputik, no? Talagang kalabaw lang talaga nakakadaan dito tsaka mga kariton, no? Pero ngayon, ayan, mga four wheels na yung mga nada, nakakadaan po rito, no? Four wheels, tricycle, single, lalo na yung mga bisikleta. Ayan, nakakadaan na po ngayon dito sila, no? Halos ilang taon din na po ito nung nasimentuhan na. Uh, medyo matanda na rin po tayo nung napasimentuhan na ito, itong kalsada na ito mga katrabaho. Siguro mga nasa pitong taon na ito, itong kalsada na to, no? Sa pagkakaalam ko nung pinagawa ito, mga katrabaho. Ayan, dito po ako dati talagang nasanay sa pagtatrabaho dito sa bukid na yan, no? Hanggang doon. Mga katrabaho yan. Uh, ngayon po kaya kung na, nandito po tayo ngayon kay Kompogi dahil nagtatrabaho, uh, magtatrabaho tayo, gagawin natin yung mga bakal natin na nagpa-fabricate tayo para dun sa ating ginagawang tulay, no? Dito sa Arayat, yung sa may Paralaya, mga katrabaho, lahat ng mga fabricate dito ko na lang muna pinagawa para pag natapos dito, i-deliver na lang doon, tapos doon na lang po tayo magtatali ng mga bakal ho, lahat mga katrabaho. Sige, hintayin ko muna sila dahil kumuha po sila ng mga ano, bakal, mga katrabaho. Ayan, ito yung mga dayami, no? Pagkain ng kalabaw. O yung iba naman ginagamit ng pangtakip ng mga pag gumagawa sila ng uling. Mga katrabaho, sa Kapampangan, karbon. Hmm. Sige po, hintayin natin sila.
Katrabaho, nandito po tayo sa uh, Paralaya, no? Yung ating ginagawang tulay dito sa Paralaya, Barangay Paralaya, Arayat, mga katrabaho. Ito yung pinakapundasyon natin sa tulay natin. Ang lalim po nito ay nasa two meters, no? Para medyo ano po siya, matibay-tibay siya mga katrabaho. Kaya kailangan natin laliman yung pinakapundasyon ng ating ano, uh, tulay, mga katrabaho. Ang laki po ng column natin ay nasa sixty. Tapos ang sukat niya ay nasa two meters ang lalim. Ang haba niya ay nasa four meters po mga katrabaho. Bali ang haba po ng tulay na ito na gagawin natin ngayon ay nasa seven meters siya. Oh, mga katrabaho, ayun po. Bali yung doon, no, hindi pa tayo nakapag-ukay doon sa kabila. Siguro pag nabuhusan na to, pag na-deliver na yung buhangin, doon na po tayo magpapaukay uli doon mga katrabaho. Ngayon kasalukuyan po ay na-assemble yung mga bakal natin na. Ayan, i-ano na po yung mga bakal. I-assemble na po mga katrabaho para ihuhulog na lang po ron.
Pauwi na tayo ba ang pogi? Lalo na ako.
Ayan mga katrabaho, bali ito na yung pinaka sa puting natin mga katrabaho, no? Yung pinaka tinatawag nilang parilya. Meron na silang isang naka-assemble na parilya ito. Ayan o. Pinag Aron, natin na pala gagawa ang ano dito, isang parilya ito, oh. Aron, meron ka na pala naka-assemble na isang parilya. Chacha parilya. Ayan na, oh. Ayan na si Sipit. Namamalipit. <laughs> Ay mga katrabaho, ito na yung ating pinaka ano, pundasyon natin. Ayan, mga clearance natin sa ilalim ay five centimeters, no, mga katrabaho, o sa inches ay two, two inches siya mga katrabaho.
Ini kata pak, kita kabila. Binubo. Kasi pang kain nito.
five centimeters naman sa metro.
Huwag kilo biya, kilo, eh kilo. Ano tabla? Oh. Ano pa mo pa, bayad kaya. Ano dan mo para tangkay? Nano, kuno mo buat dyan, oh. Kahit na yung wakil. Sentro niya ano.
Tapos yung pangforma natin.
Kaya niya kami bulis oh.
Ano yung malambot yung adlo? Ay, apat. Ano yung malambot? O lima. Ayan mga katrabaho.
Yung ating ano, pundasyon na bakal, sixteen and ten millimeters. Tapos yung ating mga forma, ayan. Pinolik na three fourth yung ating ginamit mga katrabaho para medyo tibay-tibay na. Para hindi kagad masira.